Hello guys, gabi na. So, oras na naman para magluto. Pero tingnan niyo to. <laughs> Sarap na sarap sa kanyang pagkakahiga sa aking duyan. Habang nakatabi sa ano, sa mainit na fireplace. Meron ako ditong dalawang isda. Yan. So, isip ko, ilagay siya dito sa foil. Ibalot sa foil, tapos i-bake sa oven ng may mga ganito sa loob. Asin at saka paminta. Di ba? Yan, maiba lang. Ayoko naman kasi ng may sabaw tonight. So, ayan. Ganito naman muna ang gawin natin. So, wala lang. <laughs> Ganyan, ganyan lang kasimple ang mga ingredients ko. Maiba lang. Yan. So, ilalatag natin ang kamatis. Paano pa to? <laughs> Ganyan. Ganon. Kunting sibuyas. Yan. Para naman magkalasa siya. <laughs> Yan. Asin. Asinan natin. Yan. Tapos, ilatag natin yung fish. Ganon. Tapos, more tomatoes sa ibabaw. Ay, teka muna. Ano muna? Ito muna. Yan. Sa ibabaw, lagyan natin ng kamatis. Ay, bastos. Ay, asin muna, no? Teka lang. Ba yan? Hindi ko alam ginagawa ko. Asin at saka yung paminta. Yun. Tsaka natin i-adjust yung ano niya, yung lasa niya sa sausawan, toyo. Tapos, yan. May luya. Lagyan natin ng luya. Saan ba dapat ang luya? Muna nga siya dito. Oh, ganyan natin para madaling lumasa. Yan. Pwede na siguro yan. Just like that. <laughs> Yan. Importante, hindi siya maalat. <laughs> Kasi mahirap nang anuhin yun, baguhin. Ano ba to?
Yan, ganun. Yan. Wala lang, naisip ko lang, maiba naman. Dalawang isda ito. Hindi ko alam, hindi kakain ng asawa ko ng isda dahil tinik. Allergic sa tinik. Kaya, ako lang to. Kapag gumising yung anak ko at nagustuhan niya, kanya na yung isa. Pero kung hindi, mapipilitan akong kainin <laughs> dalawa. Nang ako lang. Yan. Sana maluto siya. Ilalagay ko siya sa oven. Di ba? Ganun lang yun. Fish parcel. Chorba. <laughs> Okidoki! More. Yan. May tira pang kamatis. Sakto lang. Sakto lang siya. O, ngayon, lagyan na natin dito sa ilalim ng ano, luya. Nakalimutan ko. Di ba? Sana hindi siya masyadong maanghang. Ayoko nang maanghang. Pero vitaminous naman tong ano. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ang fish. Yan. Bongga. Ay, ano pala muna? Luya. Luya again. Kumanghang na yan. Kakatas naman yan. Pero, ay, nakalimutan ko lagyan ng ano, olive oil. Ito na lang lalagyan ko ng olive oil. Ano pala? Ito. Yan. Tapos, ito muna, paminta. At asin. Yan. Tapos ito. Tapos olive oil. Olive oil. Tingnan natin kung ano magiging <laughs> resulta nito. Yan. Konti lang. Konti lang. Ayan, isara natin. Minsan maging ano tayo, experimental. Para may excitement ang buhay. Yan.
Importante yung hindi, ano, pag binaligtad mo mamaya, hindi, ano, hindi tatagas yung sabaw. Kasi magkakaroon yan ng liquid, magkakasabaw yan. Yung katas ng kamatis at saka yung katas ng isda. Yan. There you are. Lagay natin sa pan para sa kung sakali mang mabutas siya, yung sabaw ay hindi kakalat sa loob ng oven. Ngayon, ready na ang oven. Ilagay na natin. And let's wait. Hey, here we are, guys, my cooked fish. Well, hopefully it's thoroughly cooked. <laughs> Taran-taran! The moment of truth. Dinner time. Ooh, look at that steam. <gasps> Look at the juices. Oh, hi. Can you see, guys? Look, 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 the juice. Look at that. How beautiful. Ito yung, this one is the one with the oil, the olive oil. Yan. And I have here heated up some leftover rice. Well, I am thinking if I am going to have sawsawan, like the, what you call that? The, no, soy sauce with calamansi. Kasi para siyang, ano, tinola. <laughs> Sinabawang fish. Di ba? Yumminess. At ako naman ay may rice din eh. Hindi ko malaman pa paano ko ba gagawin. Ganyan na lang. <laughs> Okie dokie. Sarap. So, nag-decide ang aking anak. Tinanong ko kung kakain ba siya. <laughs> Kakainin niya yung isang pirasong isda. Oo daw. Let's taste. Oh. <laughs> Yan. Di ba? Kaiba na pagkaluto ng fish. Nag-try na ako nito dati pa, pero ang tagal na noon, ilang taon na. Yan. Luto ba? Luto, luto. Luto naman siya! All the way through. Yan. Haha.
One time, we went to a fancy restaurant. Ano namin? Anniversary date namin. Dinner, no? Umorder ako ng parang ganito. Naka, ano siya, parcel of fish. Na naka, ano, balot sa baking paper naman ang ginamit nila. Ano yon? Barramundi na fish. Naku, masarap na sana. Kaya lang, hilaw yung isda. Dun sa makapal na part, hilaw. Eh di tinawag ko yung waiter. Sabi ko, pwedeng ano, pakisabi sa chef na hilaw yung aking fish. So, kinuha yung fish. Binigyan ako ng bago. Naghintay yung waiter sa tabi ko. Nung chinek ko, hilaw pa rin. So, meaning, they're cooking the fish in the same manner. Kung anong oras, may timer siguro sila. Ganon. Kasi ganon pa rin eh. Parehong pareho. Sabi ko, pwedeng ito na lang mismo, pakiinit. Ano, para maluto ba hanggang sa loob, yung makapal na part. So, kinuha si fish. Ngayon, dinala sa, ay, hindi, bago pala kinuha, tinanong ako, paano daw ba ang itsura ng luto? Sabi ko, dapat yung flesh niya ay white. Kaya to, puti, di ba? Dapat white, not ano, yung parang opaque, di ba? Parang labo, hindi ganon. So, ayun, binalik sa akin yung the same fish, yung pangalawang fish. At okay naman sa akin, luto nga, niluto na nila ng tama. <laughs> Pero, ang kagandahan lang, kasi unsatisfied yung customer na abala, yung ganon, hindi pinabayaran yung fish. Ang mahal pa naman. <laughs> Ang mahal pa naman ng barramundi. Kaya nakalibre ako. Nakalibre ako ng fish. Nung bumalik kami doon, wala na sa menu ang fish. <laughs> Yung dish na yon tinanggal nila. Sarap pa naman. Hindi lang talaga, ano, kulang sa pagkaluto. Sometimes naman, yung rice naman. Kadalasan dito sa Australia, ang pagkaluto nila ng rice, hindi talaga tama. Malutong-lutong pa. Alam mo, hilaw pa. Yung pala naman, binibake nila, nilalagay sa oven. Doon nila niluluto, hindi sa rice cooker, hindi sa kaldero. Sa oven. Ano ba naman yun? I mean, okay lang sana kung ano mang method ang gawin nila. Basta, kailangan luto. And at the end of the day, dapat luto siya bago i-serve sa customer.
Sarap. Lalo na kung Asian ang customer. <laughs> Because we know how to cook rice. We know what a cooked rice look like. Di ba? Kaya, ay naku. Kailangan lang malakas ang loob mong magreklamo. Kasi babayaran mo yun eh. Walang hiya-hiya. Kahit English speaking pa sila. An unsatisfied customer is unsatisfied customer. <laughs> Hindi mo mababago yun. Di ba? Kailangan itama nila yung kanilang pagkakamali. Most of the time naman, ano naman sila? Ang tawag doon? Yung ina-accept nila yung pagkakamali nila. Tapos bibigyan ka nila ng something na pampalubag loob sa abala. Sarap. Sayang lang, kakaunti ang ano, ang sauce. <laughs> Sarap. There you go, guys. So another ano, dish na pwede niyong gawin sa isda, di ba? May ingredients na pwede mong baguhin, pwede mong dagdagan, pwede mong ibahin, di ba? Depende sa iyong panglasa. Pwede mong lagyan ng ano, murang sibuyas, pwede kaya ng tanglad. Depende kung anong meron ka dyan. Sarap. Yan na inaayawan ng asawa ko, yung tinik. Medyo, nafe-feel ko na yung heat ng ano, diba yan? <laughs> Sorry. Yung heat ng ano, ginger. Sarap. Hindi ako mahilig sa manghang, pero sa ginger, basta wag lang din sobra. Okay lang sa akin. Yan, hindi ko na siya kakainin itong, I know, dapat kinakain siya, pero ayoko. Sarap. Kulang lang sa ano, sabaw.
Oh. Init. Yumminess. Okay guys, so tatapusin ko tong aking masarap na hapunan and I'll see you next time. Not God bless. Bye!